A day in a life of a licensed professional teacher na mas pinili ang magtinda. Today is June eighteen, two thousand twenty-four. Pinalagyan ko nga ng screen ang aming gate dahil nagkaroon ng balita na merong nakawan nitong mga nakaraang araw at anim na bahay ang pinagnakawan. Wala namang naging delivery sa araw na ito sapagkat sa mga susunod na araw yung date ng aking deliveries. So ito ay gabi na kaya naisipan ko na ayusin yung mga feeds dito sa area na to. Ipinakukuha ko nga sa aking anak yung mga feeds na nasa loob at dito ko na yan ilalagay sapagkat sa sunod na araw ay ilalagay naman namin doon yung aming mga bagong orders. Bawat sako ng feeds na yan ay may bigat na twenty to twenty-two kilos. O diba, kahit kababaeng tao eh kalakas naman talagang sadya. Kaya nga nag-iingat na sa akin si Joven eh dahil pwedeng pwede ko siyang ibato. Sobrang daming gawain kapag ka nagtitinda. Ang tindahan ay lagi na lang magulo, kaya kinakailangang walis ng walis, maglinis, magpunas. Wala nang ginawa kundi mag-refill ng feeds, mag-repack ng mga repacken, mag-ayos ng mga delivery. Hindi ka pa natatapos, may kasunod na agad ulit na ipapaking na delivery. Pero ang nakakatuwa lang doon ay kagaya kanina, meron akong customer na nakausap ako. Yung mga simpleng papuri ba. Tinanong niya kasi yung dating nakaupa sa tindahan na to. Sabi niya nga ay iba na pala ang may-ari ng tindahan na to. Tinanong niya ako kung ito ba'y nabili na namin. Sabi ko ay hindi pa dahil ito ay na inuupahan lang namin at ipinagdadasal ko nga na sa mga susunod na araw ay mapasa amin nga ito in God's will. Sabi niya nga ay napapansin daw niya na malakas ang aming tindahan. Siguro ay pang ilan na rin siya sa mga customer na nagbanggit sa akin na mabenta nga daw ang aming tindahan. E di syempre, ako'y tuwang-tuwa dahil ang ibig sabihin noon, yung aking pamamalakad sa tindahan ay maganda. Nakakapagpasigla kaya yung mga ganong comment. Gaganahan ka talagang magkikilos at mag-ayos sa iyong tindahan. Matatakpan din noon yung mga bad comments na naririnig mo din sa ibang customer. Okay din naman makarinig ng mga negative comment para yun yung maging ugat kung paano mo pa mai-improve yung iyong tindahan. Eto na lang muna at sa susunod na lang uli.